우리가 지금 성경을 배우고 말씀을 배운다는 것은 누구를 경외하기 위해서입니까?
Bakit tayo nag-aaral ng Biblia at natutunan ng salita ng Diyos? Sino ang nais nating igalang?
여호와를 경외하는 것이 지식의 근본이었느니 미련한 자는 하나님께서 주시는 그 지혜, 하나님께서 주시는 그 훈계를 멸시하더라고 했습니다.
Nasusulat, ang takot sa Panginoon ang pasimula ng kaalaman, ang karunungan at turo na ibinigay sa kanila ng Diyos ay hinahamak ng hangal. Kaya ang mga ganitong tao ay hindi mapigilan, kundi tumayo laban sa Diyos na magsasabi sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman.
그러니 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 물러가라 하고 물리치시는 그 반열에 설 수밖에 없지 않습니까?
Lumayo kayo sa akin, kayong mga lumalabag sa kautusan. Ang lahat ng kapamilya ng Zion ay namumuhay alinsunod sa kalooban ng Diyos Ama at Diyos Ina sa panahon ng Espiritu Santo, hindi sa panahon ng anak o ng Ama.
시온의 모든 가족들은 아버지 하나님 뜻을 받들어서 성자 시대도 아니고 성부 시대도 아닌 성령 시대에 살고 있습니다. 성령 시대에 인류를 구원하기 위해서 이 땅에 오신 하늘아버지, 하늘어머니, 하나님 경외하는 이것이 그 영문 성경에는 보면 지식의 시작이라고 했습니다.
Malinaw na nakasulat sa Biblia na ang pagkatakot sa Diyos, makalangit na Ama at makalangit na Ina na pumarito sa lupa, para iligtas ang sangkatauhan sa panahon ng Espiritu Santo ay ang pasimula ng kaalaman. Ang pagsasabing, ang dami kong alam tungkol sa Biblia, nang walang paggalang sa Diyos, ay hindi kaalaman.
이 지식이 없는데 성경을 많이 안다. 그게 지식이 아닙니다. 지식의 시작점이 바로 하나님을 경외하는 것에서부터 시작이 되어야 됩니다.
Ang pasimula ng kaalaman ay ang pagtakot at paggalang sa Diyos. Ang mga nakamit ng pinakadakilang tagumpay sa buhay sa lugar na ito na nilikha, sa pamamagitan ng salita ng Diyos ay nagsasabi,
하나님께서 말씀으로 지은 인생한 땅에서 가장 큰 삶의 성공을 이룬 사람들은 동일하게 말합니다.
laging isaisip na anuman ang sasabihin ng Diyos, ang kanyang salita ay naglalaman ng mga pagpapala at kasiyahan, at naroon ang pangako ng isang maliwanag na hinaharap, kaligtasan, at ang walang hanggang kaharian ng langit.
하나님께서 무엇을 말씀하시든 그 말씀 속에는 또 축복이 담겨 있고, 그 말씀 속에는 행복이 담겨 있고, 그 말씀 속에는 우리의 미래가 담겨 있고, 영원한 천국이 구원이 담겨 있다는 것을 꼭 명심하라고 말이죠. 히브리서 삼 장 십팔 절의 말씀 보겠습니다.
Pumunta tayo sa Hebrews chapter three verse eighteen.
또 하나님이 누구에게 맹세하사 그의 안식에 들어오지 못하리라 하셨느냐.
At kanino siya sumumpa na hindi sila makakapasok sa kanyang kapahingahan? Sa Lumang Tipan, ito ay nangangahulugan ng pagpasok sa lupain ng Kanaan.
구약에는 가나안 땅에 들어가는 것을 의미합니다만 이 안식은 영원한 천국에 들어가는 것을 표상적으로 보여주신 거예요.
Dito, ang kanyang kapahingahan ay kumakatawan sa pagpasok sa walang hanggang kaharian ng langit.
곧 누구라고요?
Kung hindi sa mga, sino?
순종치 아니하던 자에게가 아니냐.
Sumuway.
말씀 안에 거하려고 하지 않는 사람들은
Sa ibang salita, ang mga hindi nananatili sa salita ng Diyos ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit.
천국에 들어올 수 없다고 했습니다.
Mga kapatid, ang Diyos ay ang ating tunay na Ama at ating tunay na Ina, na nagmamalasakit sa ating hinaharap at nais magbigay sa atin ng kasiyahan.
하나님은 우리의 미래를 생각하시고 행복을 주시기를 원하시고 참 아버지시고 참 어머니십니다. 부모님이 자녀의 그 미래를 염려해서 때로는 고단한 훈련도 시키고 때로는 고단하게 밤늦게까지 공부하는 것 애쓰게 하면서도 묵묵히 지켜보시고 자녀의 미래를 위해서 그렇게 하는 것이 부모님 마음 아니겠습니까?
Nag-aalala ang mga magulang sa hinaharap ng kanilang mga anak, kaya minsan isinasailalim nila sila sa mahirap na pagsasanay o binabantayan sila sa pag-aaral, nang walang pagod hanggang gabing-gabi. Hindi ba ito ginagawa ng mga magulang, para sa hinaharap ng kanilang mga anak? Binabantayan din tayo ng ating Diyos ngayon.
우리 하나님도 우리를 지금 지켜보고 계십니다. 히브리서 삼 장 십구 절의 말씀.
Tingnan natin ang Hebrews chapter three verse nineteen. Kaya't nakikita natin na sila'y hindi nakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya.
이로 보건대 저희가 믿지 아니함으로 능히 들어가지 못한 것이라 하고 했습니다. 무한한 영광과 무한한 축복과 우리를 위해서 베풀어 놓으신 그 충분한 미래에 대한 것이 전부 말씀 안에 있다는 것을 오늘 다시 한번 깊이 명심하셔서 하나님께서 하지 말라는 것은 하지 맙시다.
Ngayon, muli nating isaisip na ang lahat ng bagay tungkol sa walang hanggang luwalhati, walang hanggang pagpapala, at isang magandang hinaharap na ipagkakaloob sa atin ng Diyos ay nakapaloob sa Kanyang salita. Huwag nating gawin ang anumang bagay na ipinagbabawal sa atin ng Diyos na gawin, at gawin ang ipinagagawa sa atin ng Diyos.
하라는 것은 합시다. 복 받으십시오 하면 아, 우리 오늘 하나님께로부터 복을 받았구나 믿음을 가지시고,
Pag sinabi ng Diyos na, tanggapin ang masaganang pagpapala, dapat tayong magkaroon ng pananampalataya na pinagpala tayo ng Diyos ngayon. Pag sinabi ng Diyos na, tanggapin ang Espiritu Santo, dapat tayong maniwala na natanggap natin ang Espiritu Santo.
또 성령 받으십시오. 성령 받았구나 믿으시면 되겠습니다. 우리가 하나님의 기준에
Dapat tayong mamuhay ayon sa mga pamantayan ng Diyos. Sa salita ng Diyos, ang maliwanag na hinaharap ay dinisenyo para sa atin, ang plano para sa ating mga pagpapala, ang plano para sa ating kaligtasan, at ang plano para sa kapatawaran ng mga kasalanan ay dinisenyo lahat.
하나님의 말씀 안에 우리를 위한 미래가 설계되어 있고, 우리의 축복을 위한 설계가 되어 있고, 우리의 구원을 위한 설계가 되어 있고, 죄 사함을 위한 설계가 되어 있습니다. 항상 말씀 안에 거하면 말씀 안에서 행복을 찾을 수 있는 시온 가족들 다 되시기를 거듭 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
Hinihiling sa lahat ng kapamilya ng Zion na laging manatili sa salita ng Diyos, at makahanap ng kasiyahan sa salita. Nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.
감사합니다.